Ready, set, go! Ay. Iniwan na ako ng kasama ko. Iniwan na ako, guys. Ayun na siya, oh. Ayan na siya, nauna na. Kaya susunod na tayo dun. Ayan, guys. Ito ang tabing dagat. Kami lang andito. Halos walang tao. Yan. Lamig talaga. Sulitin natin ang pagpunta natin dito kasi malayo-layo din to. Biyahe namin mahigit isang oras. Kaya kahit malamig, tuloy-tuloy ang pamamasyal dito sa Vlissingen. Let's go, guys. Kahit nandyan yung araw, pero lamig. Oh la la la. I'm happy to be here. I'm happy to be here. <laughs>
Als je hier woont, is dat wel plezant. Als je hier woont, is dat wel plezant, hè. You see the sea, hè.
Yeah.
Amai. Kijk daar, zie daar gewoon.
Ah, daar. Is that apartment?
Ja.
Yeah. Apartment ba yan? Yan, kung nakatira ka dyan. Ang harap mo ay dagat. Ayan, oh. Ayan ang harap mo. Paligid. Ayan. Oh. Kita mo palagi dagat. Ah, video-video ako, may nakatingin sa akin. Hayaan mo siya. Di naman niya ako kilala. Tuloy lang video-video ko. Okay lang yan. Ang mahalaga, nag-i-enjoy tayo dito sa tabing dagat. Lamig kaya, guys. Oh, bihira lang mangyari to, guys, makapunta dito. Kasi nagkataon walang trabaho. Kaya sulitin natin ang gala natin. Oh, nataon na halos walang tao kasi weekdays. Pa kapag weekend, ang daming namamasyal dito din. Oh. Parang nakakaano mag-video-video, di ba, ngayon. Solo natin ang lugar. Kasi halos walang tao. Yan. Bye.